Kapatid, iniisip mo ba na maayos ang iyong kinakain pero bakit tila humihina pa rin ang katawan mo? Araw-araw kumakain ka ng mga pagkaing inaakala mong ligtas, masustansya at mabuti para sa katawan. Walang duda, noong hindi ka pa senior ay parang okay lang, walang masamang epekto. Subalit ngayon ay nakakaramdam ng panghihina at naiibang pakiramdam. Kapatid, alam mo ba, may mga pagkain sa iyong kusina na tahimik na sumisira sa iyong puso, bato at kalamnan lalo na ngayong senior ka na. At ang masama pa, akala natin healthy sila. Oo, kasi palihim at hindi agad nararamdaman ang masamang epekto. Madalas, ang ating mga mata ay nahuhulog sa mga bagay na tila kaakit-akit, ngunit sa likod ng mga ngiting iyon ay ang posibilidad ng mga panganib. Hindi natin alam na ang ilan sa mga pagkaing iniisip nating makabuti ay nagdadala ng mga sangkap na nagpapahina sa ating kalusugan. Dapat tayong maging mapanuri at huwag hayaang ang ating mga desisyon ay batay lamang sa anyo o sa popularidad. Ang maganda, sa video na ito malalaman mo kung alin sa mga pagkaing ito ang dapat mong bawasan o iwasan at ano ang mas ligtas na alternatibo. Kung ikaw ay higit sisentang taong gulang o nag-aalaga ng magulang, ito ang impormasyon na maaaring makapagligtas ng buhay kung kaya't panoorin hanggang dulo. Kung nag-e-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ka mahuli sa mga kamangha-manghang health tips. Tuloy tayo. Number one. Flavored yogurt. Akala healthy, pero puno pala ng asukal. Opo, ang yogurt ay may probiotics na kilala sa kanilang mga benepisyo para sa kalusugan ng tiyan at immune system. Ngunit ang flavored versions, madalas may tatlo hanggang limang kutsaritang asukal sa bawat tasa. Ang sobrang asukal na ito ay nagtutulak sa mga tao na kumain ng higit pa kaysa sa dapat nilang ikonsumo, na maaring magdulot ng labis na calories at pagtaas ng mga sakit na kaugnay ng sobrang asukal. Mataas na sugar intake ay nagpapataas ng risk sa diabetes at fatty liver, lalo na sa seniors na may mas mababang metabolic rate at mas mataas na posibilidad ng mga chronic conditions. Ang labis na asukal ay maaari ring magdulot ng inflammation sa katawan na nakapagpapalala sa kalusugan ng puso at nagdadala ng iba pang komplikasyon na maaaring pabilisin ang paglitaw ng iba pang sakit. Mas mainam, gumamit ng plain Greek yogurt at ikaw na lang ang magdagdag ng fresh prutas tulad ng saging, mangga o berries upang makuha ang masaganang lasa at nutrients mula sa mga ito. Kung naghahanap ng konting tamis, mainam na ihalo ang kaunting honey o chia seeds para sa dagdag na tamis at fiber na tiyak na magpapasigla sa iyong umaga. Ang ganitong kombinasyon ay hindi lamang masarap kundi nagbibigay rin ng sustansya at enerhiya para sa buong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring i-type ang isa sa komento o dalawa kung ito ay hindi para sa iyo.
Number two, canned soup at instant broth, mataas sa sodium. Akala natin ito ay mabilis at comfort food, ngunit madalas ito ay puno ng saturated fats at preservatives na maaaring magdulot ng iba't ibang health issues sa ating katawan. Alam mo ba na ang isang lata ay maaaring may one thousand two hundred milligram hanggang one thousand eight hundred milligram na sodium, lampas kalahati ng daily limit? Ang sobrang sodium ay maaaring magdulot ng mga problema sa puso at hypertension, kaya't mahalaga na maging maingat sa pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa sodium. Ang mataas na sodium ay nagpapataas blood pressure at stroke risk na nagreresulta sa iba't ibang komplikasyon katulad ng problema sa puso, pananakit ng ulo, at iba pang seryosong kondisyon na maaaring makaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Mas mainam, gumamit ng homemade broth or low-sodium alternatives dahil hindi lamang ito mas malasa kundi nagbibigay din ito ng mas malusog na opsyon para sa inyong mga lutong pagkain. Ang homemade broth ay naglalaman ng mga sariwang sangkap na nagdadala ng natural na lasa at nutrients, samantalang ang low-sodium alternatives ay nagbabawas ng panganib ng hypertension at iba pang health issues na dulot ng labis na sodium. Sa paggamit ng mga ito, makatitiyak kang mas masustansya ang iyong kinain at masusunod ang wastong nutrisyon sa iyong dieta. Number three, wheat bread. Whole grain dough, pero may hidden sugar at additives. Hindi lahat ng wheat bread ay healthy dahil sa iba't ibang proseso ng paggawa nito. Sa ilang mga kaso, ang mga commercial na bread ay naglalaman ng maraming preservatives, dagdag na asukal, at refined grains na nagiging sanhi ng pagtaas ng blood sugar at mga problema sa kalusugan. Marami ang may high fructose corn syrup at white flour na pareho ay nakakatulong sa pagtaas ng timbang at mga sakit sa puso. Ang labis na pagkonsumo ng mga ito ay nagdudulot din ng mga problema sa metabolismo at maaaring magresulta sa diabetes. Tip: pumili ng tinapay na may one hundred percent whole grain sa label at tatlo hanggang limang ingredients lang. Mahalaga na suriin ang mga sangkap upang matiyak na ang tinapay ay gawa sa natural at hindi na prosesong mga materyales na nakatutulong hindi lamang sa kalusugan kundi pati na rin sa pangkalahatang nutrisyon. Iwasan ang mga tinapay na naglalaman ng maraming artificial na additives o preservatives dahil ang mga ito ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na epekto sa katawan. Sa pagsunod sa pamantayang ito, magagawa mong mas mapanatili ang kalusugan at maisama ang masustansyang opsyon sa iyong pang-araw-araw na dieta.
Number four. Fruit juice. Natural daw, pero masama sa blood sugar. Alam mo ba, ang isang baso ng orange juice ay halos kapareho ng soft drink sa dami ng asukal, kaya't nagiging sanhi ito ng mataas na antas ng insulin at maaaring magresulta sa pagtaas ng timbang kung ito ay iniinom ng madalas at hindi kasabay ng iba pang masustansyang pagkain. Wala ring fiber na panlaban sa sugar spike, kaya't maaari itong magdulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo na hindi kanais-nais para sa kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga komersyal na mga inuming prutas ay kadalasang naglalaman ng mas kaunting potasa, phosphorus at magnesyo kumpara sa mga sariwang inumin. Mas mainam, kumain ng prutas mismo, hindi juice, may fiber at mas busog pa. Ang mga prutas ay puno ng mga mahahalagang nutrisyon na nagbibigay ng natural na enerhiya, tumutulong sa pantunaw at nagpapalakas ng immune system. Bukod dito, ang pagkain ng prutas sa kanyang tunay na anyo ay nagdudulot ng kasiyahan at satisfaction sa bawat kagat, habang ang mga fiber content nito ay tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol. Kaya naman, mas mainam na isama ang mga sariwang prutas sa ating pang-araw-araw na pagkain sa halip na umasa lamang sa mas madaling alternatibo tulad ng mga juice. Number five. Low-fat cheese at margarine, puno ng processed oils. Maraming low-fat cheese at margarine ang may trans fat, mga chemical preservatives at additives na maaring hindi kasing nutritional ng natural na keso. Ang mga ito ay pwedeng maging sanhi ng iba't ibang sakit sa puso at metabolic syndrome kung labis ang pagkonsumo. Mas mataas ang panganib sa puso at inflammation. Sa katunayan, ang malusog na puso ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng katawan at ang chronic inflammation ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit. Mas mabuti ang paggamit ng tunay na butter sa tamang dami o avocado spread na parehong makakapagpabuti ng lasa ng iyong mga pagkain. Sa pagpili ng tunay na mantikilya, hindi ka lamang nag-e-enjoy sa isang mayaman at malambot na texture na nakakapagpataas ng antas ng iyong mga putahe, kundi pinipili mo rin ang isang natural na produkto na naglalaman ng mga kapaki-pakinabang na taba. Samantalang ang avocado spread ay nag-aalok ng masarap na creaminess kasama ng benepisyo ng malusog na monounsaturated na taba, mga bitamina at mineral na mahalaga para sa kabuuang kalusugan. Ang pagsasama ng mga opsyong ito sa iyong diet sa tamang dami ay maaaring magbago ng isang karaniwang pagkain sa isang gourmet na karanasan habang nagbibigay din ng balanseng nutrisyon. Number six. Instant oatmeal packets. Mabilis pero mataas sa sugar. Akala natin healthy ito dahil oatmeal, subalit maraming komersyal na produkto ng oatmeal ang puno ng asukal at iba pang hindi kinakailangang sangkap na maaaring magdulot ng mga isyu sa kalusugan.
Ang mga instant versions ay puno ng artificial flavor at sugar na nagdudulot ng iba't ibang negatibong epekto sa kalusugan gaya ng pagtaas ng asukal sa dugo, pagtaas ng timbang, at posibleng di magandang epekto sa ating mga organ. Tip: gumamit ng plain rolled oats, dagdagan ng prutas tulad ng saging, berries, o mansanas para sa karagdagang nutrisyon at lasa. Maaari ring isama ang chia seeds na puno ng omega three fatty acids o kaya naman ay magdagdag ng honey kung gusto ng tamis. Ang mga sangkap na ito ay hindi lamang nagpapasarap, kundi nagbibigay din ng masustansyang pagsasama-sama na makakatulong sa iyong kalusugan at enerhiya sa buong araw. Number seven. Soy sauce at seasoning powders, may tagong sodium bomb. Ang isang kutsara ng soy sauce ay naglalaman ng halos isang libong miligram na sodium, na higit pa sa inirerekomendang daily allowance para sa sodium na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan tulad ng hypertension o alta presyon at iba pang mga kondisyon na may kaugnayan sa puso. Ang paggamit ng mga seasoning powders ay nagdadala ng mga panganib sa ating kalusugan. Maaari itong naglalaman ng M S G at preservatives na nakakasira sa bato na nagreresulta sa iba't ibang mga sakit at kondisyon sa kalusugan. Sa halip, gumamit ng kalamansi, herbs at garlic para sa natural na lasa na hindi lamang nagpapayaman sa pagkain kundi nagbibigay din ng harmonya sa iba't ibang sangkap. Ang kalamansi, na kilala sa kanyang maasim na lasa, ay nagdadala ng sariwang aroma na nagpapabuti sa panlasa, habang ang mga herbs tulad ng basil at parsley ay nagbibigay ng lalim at kulay. Ang garlic naman ay hindi lamang nagsisilbing pampalasa, kundi nagbibigay din ng mga kapakinabangan para sa kalusugan na nag-aambag sa mas masustansyang pagkain. Sa paghalo ng mga sangkap na ito, makakamit mo ang isang ulam na puno ng lasa at masustansya pa na tiyak na kapansin-pansin sa bawat kagat. Payo ng Gintong Kalusugan. Kapatid, hindi mo kailangang umiwas sa lahat. Ang kailangan mo lang ay kaalaman at tamang desisyon. Alamin kung alin ang tunay na masustansya at kung alin ang maganda lang pakinggan sa label pero masama sa loob. Mahalaga ang pag-unawa sa mga sangkap at nutrisyon na nilalaman ng mga pagkain upang makagawa ng mga matalinong pagpili para sa iyong kalusugan. Huwag mag-atubiling mag-research at kumonsulta sa mga eksperto dahil sa pagpili ng mga masusustansyang pagkain, ikaw ay hindi lamang nag-aalaga sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong isipan. Maglaan ng oras upang suriin ang mga label at maunawaan ang mga terminolohiyang ginagamit ng mga tagagawa upang makaiwas sa mga produktong may mataas na asukal o hindi kinakailangang preservatives. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang mas malusog na pamumuhay at makapagbibigay inspirasyon sa iba na sundin ang tamang landas patungo sa kalusugan.
Isang simpleng alituntunin. Kung hindi mo ma-pronounce ang sangkap sa label, iwasan mo na. Ang mga pagkaing may mga komplikadong sangkap na mahirap bigkasin ay kadalasang naglalaman ng additives o preservatives na hindi kailangan ng ating katawan. Mas mainam na pumili ng mga produkto na may mga simpleng sustansya na madaling makilala at naiintindihan. Sa ganitong paraan, masisiguro mong kumakain ka ng mas masustansya at mas natural na mga pagkain na makakatulong sa iyong kalusugan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up at i-share ito sa mahal mong senior sa pamilya. Mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, ang iyong gabay sa mas ligtas at mas mahabang buhay. Bukod dito, hindi ka mahuhuli sa mga bagong health tips. Ang bawat kagat ay desisyon, piliin mong maging malusog.